Ayun, good morning. Another day, another trouble. At saka tuloy pa rin sa pagbabayad ng tax. Ayan. Problema natin ngayon, ayan, differential bumigay. Ayan, lumabas. Sana hindi nabungi ang ring gear. Ayan, sana bearing lang. Ayan. Ito na yung tropa, oh. Oh, cash out, cash out.
Cash out, cash out.
Ayan. Hino 500 ulit, differential problem. Subukan natin resolbahin. Kung kaya dito, sana bearing lang. At walang ibang problema. Yan. Hino 500. Good morning sa lahat. Yan, sa mga taxpayer dyan, oh. Good morning. Ito tayo, lumalaban ulit ng patas. Yan. Para meron uli silang makakaltas na tax. Meron uli silang pambili ng kanilang mga luho. Sports car, pangkain sa mga mamahaling restaurant, travel abroad. Yan, oh. Iti-drain muna, yun lang. Kung may natira pang langis. Kung may natira pang gear oil. Siguro naman may natira pa. Oh, wala namang problema kahit may matira o wala. Kasi papalitan din naman ng ano yan. Issue kasi nito, nabaha, lubog. Hindi nila chinange oil.
Bago na ano na ito. 19 ba di?
Yan.
19 17.
Ayan, service namin, no. Ang aming munting talyer. Yan. Update ko anong makikita mamaya sa loob ng ano. Sa loob ng differential. Kung bungi ba yung ring gear. Sana hindi naman. Itsura ng drain plug, oh. Rebaba. Magaspang. Yan. Tapos, status. Wala na. Wala nang laman. Kunti lang. Yan. Bababa na namin. Eh, babaklasin muna mga tornilyo. Tapos ibababa na. Yon. Status na.